Mga kapitbahay! iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na?
iFM Live Drama na! iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na!
iFM Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Nonoy. 26 years old, from Valenzuela City. Anak ako ng isang OFW, mga idol. Bata pa lang ako, pabalik-balik na si mama sa ibang bansa. Kaya eto, lumaki ako na malayo siya sa tabi ko. At walang mama na nag-aalaga sa akin, mga idol. Kaya nga merong mga pagkakataon na lumalayo din yung loob ko sa kanya. Nakukuha ko man yung mga gusto ko, pero hindi ko nararanasan yung pagmamahal ng isang ina. But ang totoo, mga idol, gustong-gusto ko nang makasama si mama. Miss na miss ko na yung mama ko. At ang gusto ko, siya naman ang aalagaan ko. Maraming salamat po, mga idol. Muli, ito po si Nonoy. And I thank you.
Cheers!
Cheers!
Cheers! O kung anong gusto niyo dito sa club na to, kung gusto niyo nang inumin pa, mag-order lang kayo. Ako bahala sa inyo.
Dami na natin nainom, tol.
<laughs>
Sobra na to.
Huwag kayong mag-alala. Ano ba kayo? Nandito tayo para mag-enjoy. At saka, wala tayo ba problemahin dahil sa susunod na linggo, magpapadala ulit si Mami sa akin. Kaya kung anong gusto niyo, pulutan, order lang kayo.
Pare, sobrang busog na nga ako. Lasing na lasing na rin ako eh.
Oo nga, tol, Noy.
Dami mo nang ginastos, di na nga natin makain to mga to eh, oh.
Tama si Tom, hindi na natin to kayang ubusin. Ano ba naman kayo? Eh, ano pang saysay na pagyaya ko sa inyong dalawa? Kung hindi nyo mauubos yung libre ko, libre to, tol, ha? Kaya kung anong nasa mesa ngayon, kainin ninyo at magpakalasing tayo! <laughs> Oh, cheers tayo, cheers!
Sabi ka talaga, tol. Cheers, pare.
Cheers!
Pero tol, teka lang ha. Baka sobrang ginagastos mo na pera mo. Maubos na pera mo yan.
Walang problema, tol. Sabi ko nga kanina, andyan yung mami ko, di ba? Nasa Dubai siya. Next week, magpapadala siya ng pera. Kaya kahit na anong gawin ko sa pera to, lustahin ko para sa akin to. Kaya kayo din, makaka Kaya nyo makakakamit, makamit nyo din yung mga gusto ko na makain at na gusto nyo na rin makain ngayong gabi.
Grabe, swerte mo talaga sa nanay mo, tol. Kung ganyan lang nanay ko, ewan ko, baka may sarili na ako motor tsaka bahay.
Buti nga.
<laughs> Ipunin ko na lang yung mga padala niya.
<laughs> Kaya nga, ako nga rin eh. Swerte mo sa nanay mo. Tingnan mo yung nanay ko. Di nga ako papayagan. Sasabihin, kasama ka naman ng Noy. <laughs>
<laughs> Kaya mo problema ha. Basta sagot ko ngayong gabi. Yeah. Cheers na. Eh, tayo na.
Yes, tol!
Dahil malayo si Mama, mas ramdam ko pa yung pagmamahal ng mga barkada ko. Pati na ng mga kapitbahay ko, mga idol. Kasi sila laging nandyan eh. Si Mama laging busy. Si Mama laging wala. At pakiramdam ko nga, mas importante pa sa kanya yung alaga niyang bata kaysa sa sarili niyang anak. At ngayon mga idol, uuwi na ulit si Mama dito sa Pilipinas. At hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Sanay na kasi ako na wala siya eh. Pero kapag nandito siya, ayoko na din siyang umalis, mga idol.
Ay.
Ay! Ay! Good morning, anak!
Ay, good morning, ma.
Ay, eto, halika na rito. Upo ka, oh. Upo ka. Ah.
Ano yan?
<laughs> Ay, eto, anak. Teka, patayin ko muna ito, ha. Paano ba ito? Okay. Anak, ito, oh. Kain ka. Kasi ito ang paboritong inaalmusal ng mga alaga ko sa Dubai.
Hmm?
Ito, oh. Omelette yan. Tapos maraming cheese. Tsaka hindi ko kasi alam kung mahilig ka sa pepper eh. Kaya hindi ko na nilagyan eh. Baka mamaya maanghang ka. <laughs> Eh, eto, kain ka anak. Ano gusto mo, orange juice?
Ay, wag na, ma. Hindi ako kumakain ng cheese. Lactose intolerance ako, tsaka naduduwal ako pag kumakain ako niyan.
Ay, ganun ba? Ay, pasensya na anak. Di ko kasi alam kung ano mga hilig mo. O sige, sige. Eto, gagawa ulit ako. Saglit lang ito ha. Bigyan mo lang ako ng mga 5 minutes. Gagawin ko ulit ang omelette na walang cheese.
Wag na, ma. Okay na. Hindi naman talaga ako nag-aalmusal eh. Tsaka meron pa kaming basketball nila, Tom. Mamaya na lang, babalik ako agad.
Ah, ganun ba anak? Ay, siya nga pala anak. Eh, yung mga bagahe ko, hindi pa rin dumarating yung mga boxes ko eh. Hindi ko pa mabigay pasalubong mo ha. Eh, in the meantime, ay, eto anak ko. Tignan mo. Sandali. Asa na ba yung eto? Ah, ito yung pouch ko oh. O anak ko.
Di ko alam kung gusto mo ito. Di ko alam kung gusto mo yung makakapal na gold o maninipis. Eh, bumili na rin ako ng dalawa. Eh, bagay sa ito, anak. Ito, necklace. Ito, ang bracelet, anak. Hindi ako bumili kung ano eh, ng singsing. Di ko kasi alam kung gusto mo. Pero pagbalik ko, anak, bibilhin ka, ha?
Sige na. Ma, okay na, okay na, okay na. Okay na. Maliligo muna ako dahil baka naghihintay. Marami ng chat siguro si Tom sa akin. Magbabasketball kami. Sige, thank you, ma.
Ay, hindi, anak, pwede ba mamaya pumunta tayo sa mall? Eh, may mga gamit rin kasi akong gustong bilhin. At saka ikaw, pag-shopping na rin kita, anak. Eh, baka may mga kailangan ka.
Ma, hindi ko nga alam kung anong oras kami matatapos mamaya. Baka madaling araw na ako makauwi. Hindi kita masasamahan. Ikaw na muna. Ha? Sige na nga. Maliligo na muna ako.
O, sige, anak.
O, break muna tayo. Break muna tayo.
Sige, lakas mo ah. Gigil na gigil ka sa bola, pare. <laughs> Ang init mo sa dance floor.
Kaya nga, parang <laughs> gigil na gigil ka. Ano ba ang problema mo?
Ay, nako. Problema ko kay mama. Ay,
Bakit, tol? O nga pala, dyan na nanay mo. Pwede ba kang bumisita doon kasi baka mabigyan din kami ng mga ginto.
o ba, walang problema.
Tol, wala pa akong ganun eh.
Wag na muna ngayon. Kasi nga, naiinis ako eh.
Kahit mga tsokolate.
Naiinis ako sa bahay. Hindi ko alam eh. Bakit naaalbad ba raw pag nandyan si mama?
Baka hindi ka lang sanay, tol, na nandyan nanay mo. Okay nga yun, di ba? Oh, may bago kang gamit. May nanay ka nagluluto sa'yo. Di ba? Yun may mga gusto mo, tol.
May nag-aasikaso sa'yo, Noy. Ano ba? Namimiss mo nga eh. Pag nandito rin mama mo. Mama ko nga eh. Laging bulol. <laughs> Umaga pa lang, binubulyawan na ako eh.
Nanay ko nga, walang pakialam sa akin. Di nga ako hinahanap nun eh.
Yeah. Hindi ko alam eh. Hindi ko maintindihan. Parang hindi ako sanay na nandiyan si mama sa bahay. At saka, kami kasing request eh. Alam mo naman, di ba? Nasanay ako mag-isa. Kung gusto ko humilata buong maghapon, gagawin ko. Ba't nandiyan?
<laughs> Tol, bigyan mo lang ng pagkakataon nanay mo. Siyempre, namiss ka din nun. Tsaka ang tagal na homesick nun, di ba? 2 years, 2 years bago umuwi dito yun. Tsaka okay lang, enjoyin mo, nandiyan nanay mo.
Kaya nga, pagkakataon nyo na mag-bonding ng mami mo. Tsaka, yung sabi ni Tom ha, baka pumunta kami doon, may mga tsokolate pa doon.
Hoy, tol, yung Dubai chocolate, yung may kanape ba yun? Yun yung gusto kong tikman, tol eh.
Sige na, sige na.
<laughs>
Pag na may pagkakataon tayo, pupunta tayo sa bahay. Tara, tara, balik. Ball game na tayo.
Ay, salamat talaga ha, Ate Deli. Maraming salamat dito sa mga pasalubong mo. At itong tsokolate, akin na to ha.
Oo naman.
Paborito to ng pamangkin mo.
Ay, oo.
Ang anak ko, Anastasia.
Ay, sige, sige. O, ito pa, oh, ibigay mo sa kanya. Ito, oh, yung mga, ito, mga damit-damit to.
Ay!
Ito, pinaglumaan to ng mga ano ko, mga alaga ko roon, pero branded to.
Naku,
Eh, di, isang beses lang nila ginamit yan.
tingnan mo. Talaga ba? Naku, matutuwa talaga yung anak ko na ito.
Oo. <laughs>
Saktong-sakto siguro ito.
Auntie, ang dami niyong binigay sa amin ni tatay. <laughs> Tay, tingnan niyo, oh.
Teka, kinukuha ko lang dito yung sapatos. Eh, sinusukat ko.
Ayan, pinamili pa kayo ni ante.
Eh, kasya-kasya.
Ante.
Oy, Deli, ang ganda kasya-kasya dito sapatos ha.
Aba, syempre.
<laughs> Tsaka yung paboritong kulay, kulay blue. <laughs>
<laughs> Ay, basta ha, suotin nyo, gamitin nyo yan ha. Tsaka, oo nga pala, Cherry, eh, nakuha mo ba yung padala ko nung huli? Magpapadala na lang ulit ako, pero may cash na ako dito. Ikaw na lang ang mag-ano, ha? Ipasok mo na lang sa bangko mo, ibigay ko na lang, ha? Auntie, kakahiya naman po. Okay na ho yun.
Hindi, hindi. Ano, kung gusto mo, eh, sa akin mo na lang ipadala, Ate Deli, kasi eh, medyo busy yata ito ng pamangkin mo. At saka maraming salamat ha, kasi pinag-aral mo yung anak ko, si Jerry.
Salamat ho. Ay, ito na pala yung anak ko. Ay, Nonoy!
Ano yan?
Ay, magmano ka sa uncle mo.
Ay, paano ka muna, Noy? Mano po?
Noy, musta Noy?
Hi!
<laughs> Laki ng katawan mo, Noy, ah.
Tingnan lang si Nonoy, oh. Pawis na pawis ka na naman.
<laughs> Ay, Noy, eto eh, dumating na yung bagahe ko.
Mano po?
Tinawagan ko sila agad para makuha na nila yung mga parte-parte nila. Ay, akala ko ba dadalhin mo rito yung mga kaibigan mo. Nagtabi ako eh.
Eh, hindi na. Alam ko, nandito naman sila uncle tsaka sila auntie. Papahangin muna ako sa labas.
Noy, hindi. Dito ka muna, Noy. Kakadating mo lang, ah. Alis ka kaagad. <laughs> Pinag-uusapan namin, di yung bigay ni ante. Papasalamat lang din kasi ako eh. Kasi, syempre, di ba, si ante nagpaaral sa akin.
Ha?
Oo, di ba? <laughs> Thank you, ante, ah. Oo, wag ka na pa. Wag, pasalamat ka na pasalamat. Ay, Cherry, meron akong gold dyan. Gold necklace. Maganda. Shell ko nabili doon sa Dubai. Bagay na bagay sa leeg mo. Ang ganda ng leeg mo, oh. Talagang petit talaga. <laughs> Wow, auntie, thank you po, ah.
Ay nako, ako din. Ate Deli, wala naman akong mga bling-bling, oh. Wala naman akong mga palamuti. Baka may natatago ka pa dyan.
Ay, oo, may singsing ako. Ito bigay ng amo ko ito, ha.
Ay!
Pure 18 karat ito. Talaga lahat ng dala ko dito, original.
Ay, salamat talaga.
Ay, anak, halika kayo rito. Halika, nagpabili ako ng pagkain, madami.
Ha? Tama.
Kain lang anak ha.
Eh. Ma, totoo ba na ikaw nagpaaral kay Ate Cherry?
Oo anak. Eh, di ba nabanggit ko rin sa'yo dati nung na-stroke ang uncle mo. Kaya ang ginawa ko, siyempre, eh sinalo ko na lang pag-aaral ni Ate Cherry mo para na makatapos siya ng pag-aaral.
Ma naman eh. Wala mang problema kung ikaw magpaaral tsaka tumulong sa kanila. Pero ang dami mo nang nagagastos para sa kanila oh. Tingnan mo. Alam mo ba? Si Tita Esmeralda tsaka si Uncle Pablo. Nandito lang yan kapag dumarating ka. Pupunta lang dito sa bahay pag nandito ka. Pero pag wala ka, nasa ibang bansa ka, anong ginagawa nila? Hindi man lang makita yung espiritu nila dito sa bahay. Nung nagkasakit nga ako eh. Sino nag-alaga sa akin? Sila Tom tsaka sila Buboy pa. Eh naandyan lang naman si Uncle Pablo. Wala man lang pagbibisita dito, pati si Tita Esmeralda. At ganun din, pag nagkakasalubong kami ni Tita Esmeralda, ano sasabihin? Nagpadala na ba yung mami mo? Ma,
Anak, eh, alam mo naman ang katayuan nila sa buhay. Ako nga lang ang sinerte na makapag-abroad. Yung mga kapatid ko na yan, siyempre, eh, gusto rin makaranas ng kaalwalan sa buhay. Hindi ko naman ipinagdadamot yun, anak. Kaya tignan mo ang blessing sa akin. Oh, di ba? Nabibigay ko yung gusto mo. Napadadalan kita ng pera. Nagagawa mo yung mga gusto mo gawin sa buhay. Eh, siyempre, hindi dahil kasi nagdadamot ako, eh, binibigay ko yun sa mga kapatid ko.
kung sa akin wala namang problema yun. Kaya lang ako kasi nakakita sa mga gawain nila, sa mga gawin nila. Sa'yo na lang sila umaasa. Sa tuwing 15 at katapusan. Para sila mga manok, naghihintay na lang ng patuka. Di na sila kumikilos.
Anak, eh di bale, hayaan mo. Eh, bahala na. Mahal ko ang mga kapatid ko. Ikaw, asikasuhin mo yung sarili mo. Gawin mo ang gusto mo, anak. Eh, nabili mo na ba yung camera? Sabi mo, di ba gusto mo mag-photographer?
Hindi muna, ma. Pag-iisipan ko muna.
O sige na, kumain ka pa. Gumawa ako dyan ng leche flan. Ewan ko kung magugustuhan mo.
Kahit lokohin ko pa yung sarili ko, mahal na mahal ko talaga yung mama ko. At wala akong ibang hinihiling sa buhay ko, kundi makasama lang si mama dito sa Pilipinas. At ako naman ang mag-aalaga sa kanya, mga idol. Nasasaktan ako kapag alam kong ginagamit lang si mama. At nasasaktan din ako sa sarili ko dahil alam ko naging ungrateful din ako na anak. Naging irresponsableng anak din ako ni mama. Pero alam niyo mga idol, nung nalaman ko lahat ng ginagawa ni mama para sa ibang pamilya niya, parang may bumukas sa isipan ko na dapat may gawin na ako para hindi na umalis yung mama ko. Sinubukan kong kumuha ng part-time job sa pag-edit at ng pag-edit ng logo, mga idol, pati na rin ng video. Kasi sabi ko sa sarili ko, this time gusto kong makita ni mama na maaasahan niya ako, mga idol. At ako naman ang bahala sa kanya. Tita, ako na dyan.
Ay, hindi na ah. Okay lang.
Ano to? Ba't nagliligpit kayo at parang nag-impake kayo ng gamit, ma?
Ay, anak, pasensya na eh. Hindi kasi kita makontak. Tinawagan ako ng amo ko. Eh, may emergency daw yung mga bata. Eh, kailangan ko bumalik doon eh. Kailangan yata nila mag-travel o kung ano. Kaya na-short ang trip ko.
Ha? Di ba sabi mo, isang buwan ka magbabakasyon dito sa Pilipinas? Isang linggo pa lang, ma. Ano nangyari?
Emergency nga, anak.
Anoy, tinawagan ako ni tita. Nagpapatulong din kasi siya mag-impake. Tsaka may grocery ako kasi para ipadala niya naman dun sa mga alaga niya sa Dubai.
Teka nga, pwede bang mag-usap muna tayo, Ate Cherry?
Ah, oh sige. Tita, sandali lang ha. Ah, oo, sige, sige. Ako nang bahala rito.
Noy.
Ate Cherry, ano ba naman? Ha?
Bakit? Ba't ka ba nagagalit?
Parang ikaw pa yung nag-uudyok kay Mama na umalis ng Pilipinas at pumunta ng Dubai ulit. Tingnan mo, tinutulungan sila na mag-impake. Ano ba naman kayo?
Eh, nanghingi ng tulong si tita eh. Tsaka, syempre gusto ko siyang tulungan.
Tulungan? Tulungan na makaalis ng Pilipinas? Yan ba ang gusto mo? Alam nyo?
Ha?
Wala na kayong ginawa kundi hut-hutan ang aking nanay. Hut-hutan si mama. Ha? Yung pamilya ninyo. Ano ginagawa ninyo? Kayo na lang lagi pinoproblema ng nanay ko. Mama. Tapos ganito bang gagawin mo? Tutulungan mo siya magpake? Sa halip na dapat sabihin mo sa mama ko na huwag ka nang umalis dahil kawawa naman si Nonoy. Kawawa ako. Pero ano bang ginagawa mo? Ikaw pa nag-uudyok. Alam mo, nagsiselos na nga ako sa inyo eh. Baka nagtatrabaho at nag-iibang bansa si nanay, si mama dahil hindi sa akin. Dahil sa inyo. Pati kina auntie at kina uncle. Ano ba naman kayo?
Uy, Noy. Noy, huminahon ka nga. Hindi ko nagugustuhan yung mga sinasabi mo ah. Alam mo, Noy, tinutulungan ko yung mama mo kasi wala ka dito. Imbis na ikaw yung nag-aasikaso sa kanya, lagi kang wala. Lagi ka na dyan sa barkada mo. Isang buong araw ko nga lang nandito eh, para makasama mo si tita eh. Alam mo ba sabi niya sa akin? Gusto niyang bumalik ng ibang bansa. Dahil pagbalik niya dito, gusto niya mabili yung kotse na pinapangarap mo. Anong para sa akin? Pangarap ko ba yung kotse na yon? At alam mo sabi niya? Gusto ni tita, pagbalik niya rito, pwede ka na mag-asawa. Na hindi ka mahihiya pag may asawa ka na. Na yung perang iniipon niya para sa kinabukasan mo. Di mo ba nakikita yun, Noy? Lahat ng ginagawa ni tita para sa'yo. Lahat yun para sa'yo. Pero anong ginagawa mo? Pinababayaan mo siya. Masyado kang spoiled. Masyado kang ungrateful, Noy. Tignan mo mama mo. Hirap na hirap na siya. Pagod na pagod na din siya. Pero mahal na mahal ka niya, Noy.
Ganun ba? Pasensya ka na, Ate Cherry. Medyo nadala lang ako sa bugso ng damdamin at emosyon ko. Alam mo naman na mahal na mahal ko yung nanay ko, di ba? Mahal na mahal ko si mama. Ayoko lang siya na umalis ng Pilipinas dahil gusto ko na siya makasama dito. <laughs>
Pwes, Noy, paramdam mo naman kay tita yan. Paramdam mo naman sa kanya na hindi niya na kailangang umalis. Dahil ikaw lang iniisip niya, Noy. Ikaw lang iniisip niya.
O, paano anak? Mag-iingat ka rito ha. Pasensya na eh, na napaikli ang bakasyon ko. Para sa susunod na, hayaan mo, ire-request ko sa amo ko. Mas mahaba na sana ang bakasyon ko. <laughs>
Basta ma, pangako mo sa akin ha, na huling lipad mo na to. Tsaka pangako mo sa akin na sa susunod na huwag ka na sa... Dahil pangako ma, promise, pag nandito ka na sa Pilipinas at manatili ka nandito, ako nang bahala. Magtatrabaho ako dahil gusto ko naman makabawi sa'yo, ma.
Ang anak ko, talagang malaki ka na, Noy, no? <laughs> So, oh, sige. Kung yan ang gusto ng anak ko, dito na ako sa Pilipinas. Pero hayaan mo muna magtrabaho si Mama. Panghuli na to, anak. Para kampante ako na mabibigyan kita ng magandang buhay.
Ma, importante mag-ingat ka dun. Importante, yung kalusugan mo. Ingatan mo, ma. Kakaedad na ho kayo. At saka, ma, huwag kang problema dito sa akin. Papakatino ako. At saka lahat ng mga gusto mo sa buhay, pangarap mo para sa akin, tutuparin ko. Ito pala, ma. Ipapakita ko sa'yo. Yeah.
Ah, oy!
Bagong camera!
Ay, ang gara nito, anak ah.
<laughs> Ito yung pinangako sa'yo na bibilin ko, di ba? O, tingnan mo.
<laughs> Ay, sandali.
O, post ka muna. 1, 2, oh, ito, 3.
<laughs> Ay, teka, wala akong lipstick. Ay, sige.
Yan!
Eh, wala akong lipstick dyan.
<laughs> Isa-isa pa.
Isa pa nga, isa pa.
Isa pa, ma. 1, 2, 3.
Ah. Wow.
Ayan. O, ma na, ma.
<laughs> Ay, ipa-develop mo yan, ha?
Hindi, wala nang develop, ma.
Oy, tayong dalawa. Oh, ihawak ka mo.
O, tingnan lang. Yeah.
Ay.
1, 2, 3.
Ay.
<laughs> Love you, ma.
<laughs> Ay, I love you, anak. Mag-iingat ka, ha?
Ingat ka po.
Mahal na mahal kita, anak.
You always walked a step behind. So I was the one with all the glory.